Tinanggap kita sa buhay ko. Hinayaan kitang pumasok sa puso ko. Kasi sabi mo, mamahalin mo ako. At hinding-hindi mo ipaparamdam yung sakit ng nakaraan ko. Nakinig ka sa bawat kwento ko. Kung paano ako nadurog, nasaktan ng husto, at kung paano ako umiyak ng todo. Sabi mo iba ka sa kanila. Pero bakit? Bakit ganun? Mas doble yung sakit na pinaranas mo. Dinurog mo ang puso ko. Ang unfair mo. Alam mong galing ako sa maling tao. Pero bakit hindi ka naging tamang tao para sa akin?